Yan, good morning po mga katamsak. Uh,
Kakauwi lang galing dagat, uh, namimili tayo ng pangulam natin mga katamsak para may pangulam tayo. At saka bay na rin na nanisid ako ng tahong. At saka nakakuha rin kami ng tahong mga katamsak. Kaso hindi lang tayo nakabidyo. Dito lang sa bahay mga katamsak. Ito na yung huli natin mga katamsak. Oh. Ayan oh. Yan, yan yung huli natin mga katamsak. Ayan oh. May mga usuos pa. Ayan. Malalaki yung mga usuos at saka mga tisoy-tisoy din. Ayan oh. Iba-ibang klaseng isda mga katamsak. At saka mayroon din tayong tahong. Ayan. Ito na yung tahong na sinisid natin mga katamsak. Ayan oh. Malalaki. Pero marami to mga katamsak. Kaso binibigay rin natin sa kabila para may pangulam din sila. Ayan oh. Yan. Yan yung mga tahong. Tahong na pula to mga katamsak. Iba naman yung kulay green. Ayan oh. Yan. Sinisisid sa ilalim ng tubig to sa may lupa. Ayan oh. Yan. Yan yung huli natin mga katamsak. Kaso hindi lang natin nabidyohan kasi hindi natin madala-dala yung cellphone. Ayan oh, suos. Kasi sira na yung cellphone natin, yung baterya niya sira. Ayan. Kailangan nakatutok talaga yung charger sa ano, sa kanyang katawan, kaya hindi natin madala-dala. Ayan oh, tahong. Sarap to sa bawan mga katamsak. Ayan.
yan, yun yung huli ko mga katamsak. Uh, dito lang tayo nakabidyo sa bahay kasi sira yung cellphone natin. Kaya dito na lang tayo mag-video. Uh, Kailangan nakakabit kasi yung charger sa cellphone natin. Hindi natin madala-dala. Kaya abangan nyo mga katamsak, ha, magluluto tayo uh, para iulam natin ngayong tanghali. Salamat naman sa Panginoon na binigyan niya tayo ng biyaya ngayong araw. May pang-ulam tayo. Ayan, abangan nyo na lang mamaya mga katamsak. Uh, yung mga usos na yan, piprituhin natin yan at saka sabawan natin ng konti yung tahong para masarap yung kain natin. Kaya ayan mga katamsak, abangan nyo na lang mamaya.
Yan, nasalang na natin yung kawali.
Mainit na. Lagay na natin yung ano, sibuyas. Yun. Gisa natin ang sibuyas at saka kamatis. Yan. Lagay na natin yung tahong.
Lagyan natin ng magic sarap. Ayan oh, bumubuka na mga katamsak. Ayan oh, pulang-pula yung laman oh. Oh. Ang kunting sabaw ng tubig. Ayan. Tapos, pakuluan natin mga katamsak. Takpan natin. Ayan. Ayan. Pakuluan natin at saka mga one minute, pwede na natin ihaungo mga katamsak. Ah, yan mga katamsak, tingnan na natin yung ating linuto na tahong. Ah, pwede na to. Ah, luto na siguro to mga katamsak. Ayan oh. Yan oh. Ah. Yun. Lutong-luto na mga katamsak oh. Kumukulong-kulo pa yung tubig oh, sabaw. Oh. Yan. Ayan oh, bukang-buka na, pulang-pula yung laman oh. Yan. Oh. Yan. Pwede na to mga katamsak. Patayin na natin yung ating ano. Ah, okay. Okay. Thank you Lord. Ah, luto na mga katamsak. Hmm, sabaw. Tingnan natin yung sabaw. Ayos. Tamang-tama lang yung lasa mga katamsak. Ang sarap. Ang taba ng tahong. Yan mga katamsak, abangan nyo na lang ha. Kakain kami ng aking anak. Dalawa kami. Kasi wala dito yung mga kapatid niya. Nasa doon sa lola nila. Nagbakasyon kasi walang pasok. Yan mga katamsak, abangan nyo na lang. Kakain tayo. Tsaka ito na yung isda natin mga katamsak. Oh. Apat na piraso. Ayun oh. Oh, di ba? Oh. Tsaka yung tahong. Oh.
Yan mga katamsak. Luto na yung ating ulam. Kakain na tayo. Yan. Yan ang mga katamsak. Yan na yung tahong, oh. At saka yung isda. Ayan, oh. Yan, kanin. Oh. Yan. Yan mga katamsak, kain po tayo. Yan mga katamsak, kain. Ayan, oh. Yan. Oh. Maingay, may nagbabasket dito kasi gilid lang ng basketball court yung bahay namin, kaya maingay. Gilid lang kasi ng basketball court yung bahay namin, kaya medyo maingay. Nag-, may naglalaro ng mga bata. Uy, kabayo. Kabayo. Yan mga katamsak, yan na yung ulam namin, oh. Yan, oh. Itong isda at saka ano. Yun, yung anak ko kumakain na. At saka medyo maingay dito kasi gilid ng basketball court yung bahay namin, kaya medyo maingay, may naglalaro na mga bata. Yan mga tamsak, kain po tayo. Thank you Lord sa binigay mong blessing ngayong araw. At saka salamat din sa pagbigay mo ng pagkain sa amin. Yan, kain tayo kasi dalawa lang kami kumakain kasi ano, uh, yung mga anak ko na iba wala dito. Nagbakasyon doon sa lola nila. Yan mga tamsak, ah, hindi na natin patagalin to. Ah, hanggang dito na lang muna, ah, bago kami mag ano. Ah. Yan mga tamsak, ah, focus muna kami sa kain. Kaya hanggang dito na lang muna mga katamsak. Bye bye!